Si David sa Adulam at Mizpa. Ikadalawampu't dalawang kabanata. Umalis si David sa Gat at tumakas papunta sa kuweba ng Adulam. Nang mabalitaan ito ng mga kapatid at kapamilya ni David, pinuntahan nila ito para samahan siya. Sumama na rin kay David ang mga taong nababahala, lubog sa utang, at hindi kontento sa buhay. Umabot sa apat na raan ang kanilang bilang, at si David ang naging pinuno nila. Mula rito pumunta si David sa Mizpa, na sakop ng Moab, at sinabi niya sa hari ng Moab, "Nakikiusap ako na payagan ninyo na dito muna manirahan ang aking mga magulang, hangga't hindi ko pa natitiyak kung ano ang kalooban ng Diyos sa akin." Pumayag ang hari, kaya iniwan niya ang kanyang mga magulang sa hari ng Moab habang nandoon siya sa matatag na kublihan. Isang araw, sinabi ni Propeta Gad kay David, "Umalis ka na rito sa pinagtataguan mo at pumunta ka sa Juda." Umalis nga si David at pumunta sa kagubatan ng Heret. Ang pagpatay sa mga pari ng Nob. Nabalitaan ni Saul na nahanap na sina David at ang kanyang mga tauhan. Nakaupo noon si Saul sa ilalim ng puno ng tamarisko, doon sa burol ng Gibea. May hawak siyang sibat at nakapalibot sa kanya ang kanyang mga opisyal. Sinabi ni Saul sa kanila, "Makinig kayo mga taga-Benjamin. Pinangakuan ba kayo ni David na bibigyan kayo ng bukid at ubasan? Pinangakuan ba niya kayong gagawin kayong komander ng mga sundalo? Iyan ba ang dahilan kung bakit nakipagsabuatan kayo sa kanya laban sa akin? Wala ni isa man sa inyo ang nagsabi sa akin na gumawa ng kasunduan kay David, ang anak kong si Jonathan. Hindi man lang kayo nag-alala para sa akin, dahil hindi ninyo sinabi sa akin na inudyukan ng aking anak ang lingkod kong si David na patayin ako gaya ng plano niya ngayon. Isa sa mga nakatayo kasama ng mga opisyal ni Saul ay si Doeg, na taga-Edom. Sinabi niya kay Saul, "Noong naroon po ako sa Nob, nakita ko si David na pumunta kay Ahimelech na anak ni Ahitub. Tinanong ni Ahimelech sa Panginoon kung ano ang dapat gawin ni David, at binigyan pa po niya ito ng makakain, at ibinigay din po ang espada ng Filisteyong si Goliath. Ipinatawag ni Saul ang paring si Ahimelech na anak ni Ahitub, at ang buo niyang pamilya ng mga pari sa Nob. Pagdating nila ay sinabi ni Saul, "Makinig ka sa akin, anak ni Ahitub." "Nakikinig po ako, mahal na hari," sagot ni Ahimelech. Sinabi ni Saul sa kanya, "Bakit ka nakipagsabuatan kay David laban sa akin? Bakit binigyan mo pa siya ng pagkain at espada? Bakit nagtanong ka pa sa Diyos para sa kanya? Hindi mo ba alam na nagrerebelde siya sa akin at binabalak niya akong patayin?" Sumagot si Ahimelech, Hindi po ba't si David ay manugang ninyo at pinakamatapat ninyong lingkod? Bukod pa roon, siya po ang kapitan ng mga gwardya ninyo at iginagalang siya sa inyong sambahayan. Opo, nagtanong ako sa Diyos para sa kanya, pero matagal ko na itong ginagawa sa kanya noon pa. Nakikiusap po ako, huwag ninyo akong akusahan, pati na ang sambahayan ko sa bagay na ito, dahil wala akong nalalaman sa mga plano niya laban sa inyo. Pero sinabi ng hari, “Siguradong mamamatay ka, Ahimelech, kasama ang buo mong pamilya." Inutusan ni Saul ang mga gwardya sa kanyang tabi. "Patayin ninyo ang mga paring ito ng Panginoon, dahil nakipagsabwatan sila kay David. Alam nilang tumakas si David mula sa akin, pero hindi nila sinabi sa akin." Pero hindi ginalaw ng mga opisyal ng hari ang mga pari ng Panginoon. Kaya si Doeg na lang ang inutusan ng hari na pumatay sa mga pari. At pinatay naman sila ni Doeg. Nang araw na iyon, walumput limang pari ang pinatay ni Doeg. Ipinapatay din ni Saul ang lahat ng nakatira sa Nob, ang bayan ng mga pari, ang mga lalaki, babae, kabataan, sanggol, baka, asno at mga tupa. Pero nakatakas si Abiatar na anak ni Ahimelech at sumama kay David. Sinabi niya kay David na ipinapatay ni Saul ang mga pari ng Panginoon. Sinabi ni David kay Abiatar, "Nang makita ko noon si Doeg nang pumunta ako kay Ahimelech, alam ko nang magsusumbong siya kay Saul. Kaya pananagutan ko ang pagkamatay ng buong sambahayan mo. Sumama ka na lang sa akin, dahil iisa lang ang gustong pumatay sa iyo at sa akin. Huwag kang matakot. Hindi ka mapapahamak kapag kasama mo ako."